Ha? Oh.
Former President Rodrigo Duterte, no? Dito na po sa
Oy! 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 Oy!
Former President
Saan ka nakakita ng ganyan ng hiyawan ng uh, mga tao pag bumalik ang isang politiko sa kanilang lungsod? Si Pangulong Duterte lang yan. Nakita nyo ba yung mga taga-Naga nagsisisigaw na Robredo? Wala. Sabi niya, sino yun? Ay, si, si Leni yun. Di ba tatakbo ng ano yun? Ng ganon? Ano ginagawa niya dito? Wala, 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 walang ganon, di ba? Wala, wala. Makikita ninyo, nagsisigawan kay Robredo na gusto nila maging mayor ng Naga. Ito, tuwan-tuwa yung mga taga Davao, which is ito naman talaga yung sinasabi nilang paulit-ulit nung panahon na naging presidente si Pangulong Duterte. Sinasabi nila, ibalik nyo sa amin si tatay, ibalik nyo kasi para ano ma maramdaman uli namin yung kanyang serbisyo. Hindi naman ibig sabihin hindi nila naramdaman nung kay Baste, ah. Pero syempre, iba pa rin po si Tatay Digong eh. Iba pa rin po si Tatay uh, Digong pagdating sa pamamahala. So kaya nga gusto siya ng taong bayan doon sa Davao. Kita nyo? Ah, as in yan po kasi alam nyo importante oh. Davao is very important in terms of national election. It's like Cebu, importante yan sa Visayas, di ba? Ang Davao, importante po yan sa Mindanao. It will somehow uh, influence the entire Mindanao for the next election. Eh ang problema, kaya nga kung papansin ninyo, they did everything para alisin ang power sa mga Duterte sa Davao City. Yung ginawa nila kay Pastor Quiboloy ay isa lamang po yung uh, halimbawa na gusto nila talagang tanggalin ang kapangyarihan ng mga Duterte sa Mindanao. Yan lang ho ay isang halimbawa. Kaya nga kung papansin ninyo, biglang patatakbuhin nila yun si yung pakyut na congressman. Gusto nilang patakbuhin niya sa Davao kasi alam nila yung karisma. Eh, aminin naman natin, may karisma naman si Madam kahit marami siyang pagbabagong ginawa sa kanyang pagmumukha. May karisma naman po siya. Pero gayon paman, bakit siya ang pinatakbo doon ay dahil gusto talaga nilang mahawakan ang Mindanao. Alam nyo, pagdating sa national election, Mindanao ang nagdidictate somehow kung sino talaga ang, ang uh, mananalo, ika nga. Ha? Kasi ang Luzon, oo, madami ang Luzon. Pero kung papansin niyo, di ba, kaya nga nagkakaroon dyan ng mga hello-hello, Hello, dyan mo baliin. Hello, dyan mo ayusin. Kasi nga Mindanao. Eh, pagka nandyan ang impluwensya ng mga Duterte sa Mindanao, eh iba ho ang magiging kwento, di ba? Unlike, kunwari, nawala na ang mga Duterte sa Davao at ang namumuno na dyan si si Ret. Sinong Ret? Retok. Si Ret. Basta, si Ret. Kilala niyo si Ret. Oh, basta, hindi ko na lang papangalanan. Si Ret. Reto, ano, Reto. Yun, si Reto. Pag yan ho ang namuno dyan sa Davao, may impluwensya niya po yung ano, yung mga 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 iba pang lugar. Ibig sabihin kasi nun, it only uh, says na wala na ang mga Duterte sa Mindanao. 'Di ba? Pagka hindi na nanalong uh, Duterte sa Davao. Yun ho ang ini-imply nun sa buong national picture, ika nga. Yung Mindanao hindi na hawak ng mga Duterte yan. Kaya nga napaka-importante, napaka-crucial na ngayong uh, darating na eleksyon, eh talagang Duterte ang manalo. Kaya nga ako, feeling ko yun ang uh, dahilan kung bakit pinatakbo bilang mayor si Pangulong Duterte, bilang vice mayor si Baste Duterte, at bilang uh, congressman naman, re-election, si Paolo Duterte. 'Di ba? Para talagang Duterte ang may hawak ta pa rin ng Davao kasi yan nga yung sinubukan nilang ano eh, uh, diskarte yan eh. Yan ang sinubukan nilang tanggalin eh, ang mga Duterte sa Davao, 'di ba? At pag tinanggal ang Duterte sa Davao, maaaring masabi na nila, ah, wala nang wala nang uh, Duterte magic ang Mindanao. O kaya ngayon, na Duterte, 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 tatlong Duterte tumakbo dyan sa Davao, eh makikita natin na malakas pa rin ang Duterte sa Davao at maging sa buong Mindanao. Yun ang sa tingin ko layunin ng mga nagtulak sa ganyang klaseng tandem. Okay? Gayunpaman, para po sa akin, eh, hindi pa tapos ang uh, uh, kwento, ika nga. Ang kwento na maaari pang tumakbong senador si Vice Mayor Baste Duterte, ha? O kaya si Mayor Baste Duterte. Kasi ngayon, mayor siya, eh, tatakbong vice, di ba? Meron pa pong bukas. Abangan po natin ang maaaring mangyari dyan sa Manila Hotel, ha? Tomorrow. O, pero panoorin muna natin to.
Duterte, no? Dito
Oy! Oy! Oy!
Hi, Mayor!
Ayan, no? So ayan po ang kanyang pag-file. Kitang-kita naman natin ang Duterte magic pa rin sa Davao City. Ah, Duterte pa. Alam mo talagang pag ikaw nagsilbi ka sa bayan, talagang ganyan na magiging response ng tao sa'yo. Ah, hindi mo kailangan puwersahin, hindi mo kailangan bula-bulahin. Kailan, kailan binola ni Pangulong Duterte mga taga Davao? Hindi. Actually, yung kanyang uh, paulit-ulit na speech lagi sa Davao eh. Basta, kaya siya babalik kasi ayaw niya ang mamayagpag eh, mga uh, yung mga masasamang uh, kriminal, mga adik, di ba? Kaya nga paulit-ulit yung sinasabi, hinahamon niya nga yung human wrong. Yung human wrong, ay, human rights pala. Hinahamon niya, sige, bahala kayo kung anong gustong gawin niyo. Basta ako, papatayin ko mga adik. Eh, yung human wrong, lagi niyang uh, pinupuna yun. Kasi nga, isa lang naman ang motibo ni Pangulong Duterte. Alam niyo si Pangulong Duterte, grabe daw malapit yan sa kanyang mga apo. Lagi daw hinahanap ang kanyang mga apo. At dahil nga po sa paghahanap niya sa kanyang apo, siguro, lagi niyang nasa isip, tapos na ako eh. Kung ako lang ang tatanungin, tapos na ang aking henerasyon. Kung ako lang ang tatanungin, tapos na ako, dapat nagpapahinga na ako. Pero, you know, sometimes, di ba? Sometimes, eh, kailangan mo talagang ipaglaban ng susunod na henerasyon. Di ba? Hindi, hindi po, alam niyo mga kababayan, ganito po yan eh. Kaya nga po, ang Banateros, nung uh, huli naming meeting, nag-usap-usap po, po kami. Ang isa talaga sa mga goal namin itong twenty twenty-five is somehow uh, mailabas kung sino yung mga kandidato. Kung anong karakas ng mga kandidato ngayon darating na twenty twenty-five. Alam mo yun, at kami, marami man nag-iengganyo sa amin na tumakbo kayong party list, ganito, ganito. Actually, sa totoo lang, oh, ito, aminin ko, kaya naman, hindi ko sakasakali. Pe, pwede naman. Bakit o kanyo? Eh, remember, eh, ako po ang uh, sec-gen ng party list ni Mocha. Pe, pwede naman po kami na lang ang tumakbo doon, di ba? Kaya lang, sa amin, sa tingin namin, it would be uh, mas malaki yung reach if we would just remain as a vlogger and somehow tulungan yung ating mga kababayan na kung sino ba yung tamang dapat nating iboto. Kasi pagka once kumandidato na kami, panigurado ho. Di ko sinasabing mananalo ha, pero panigurado ho, magiging busy ho ang Banateros, pangangampanya. Eh, sa amin ho, mas, mas malaki ang aming uh, magiging reach kung sakasakali po na tumulong na lamang po kami instead na gumaya kami doon sa ibang mga vlogger at influencer na tumatakbo.
Hindi ko naman sinasabing lahat ng influencer o lahat ng vlogger o lahat ng media eh, na tumatakbo'y masama, ha? Hindi ho yun na ibig ko sabihin. Meron lang talagang may tililing. Meron lang talagang sinto-sinto. Di ba? Yung uh, pag-aaralan niya pag nakaupo na siya. Sino yun? Banggitin niyo nga sa baba. Pag-aaralan daw niya pag nakaupo na siya. Anak ng weteng. Oh. Uh, yung isa naman, ewan ko. Ayoko na magsalita. Oh, anyway, kaya nga ho mga kababayan, napaka-importante po ngayong darating na eleksyon na suriin talaga natin kung sino yung mga dapat, ano ba yung mga katangian na dapat tinitingnan natin. Resibo. At ginawan po namin yan noong twenty twenty-two. Alam namin na we failed in a way. Bakit? Kasi sinubukan namin ikampanya ang isang taong may resibo para sa pagiging presidente. 'Di ba? Sino yon? Si Yorme. And yet, maraming hindi sa inyo naniwala, maraming naniwala sa inyo sa propaganda, marami sa inyong naniwala sa fake news, kaya iba ang binoto ninyo. Pero marami sa inyo, eventually nagsisi. Bakit to? Kasi nadala lang kayo ng inyong emosyon, nadala lang kayo ng mga propagandist, mga vlogger nila, na patalon-talon, minsan pupunta sa kanila, minsan sa ganito, minsan babalik na naman. Nadala kayo doon sa mga vlogger na yon, na alam naman natin yung mga yon, eh, for the views lang. Pangalawa, yung mga vlogger na yon, lumilipat lang yan kung saan marami ang tagasunod. Nag-iipon lang yan ng subscriber. Kasi sa kanila, subscriber, views, money ang katumbas niyan. Pag may money sila, pwede na nila matustusan yung kanilang kabak... Ah, mali, mali. Sorry naman! Hindi ako tuloy masabing kabakla, ano. Hindi kasi minsan talaga yun eh. Wala, hindi, wala ako sinasabi ah. Pero minsan kasi talaga, ah, pag ikaw, eh, meron kang bisyong kailangan mong tustusan, kaya ka palipat-lipat, di ba? Kaya ka ganyan ang ah, pag-uugali mo. Ah? Kung saan madami, dun ka. Kung saan may pakinabang, dun ka. Ang Banateros po, nandito po para po kayo ay itulungan na may, may pa-realize yung mga bagay-bagay na ano ba talaga ang ginawa nitong kandidato na ito? Sino ba dapat ang iboboto natin? Susubukan po natin. At nagbabalik na nga po ang Banatero sa S M N I para po uh, i-discuss ang mga issue na naka, napapaloob sa twenty twenty-five na uh, election. So we will try our best to interview yung mga kandidato at kayo po ang humusga. At ito po, ah, again, ah, yung mga i-interview po namin, ah, it doesn't mean na ah, amin pong sasang-ayunan agad-agad. Yung mga interview po namin, yan po ay hindi lang mga, mga tingin namin ay kaalyado. We would be inviting also yung sa kabilang mga mga kabilang bakod, okay? O yung mga hindi maka-Duterte. Imbitahan po namin at uh, ititignan namin kung ano yung kanilang kayang ilatag para ho sa ating bayan. At sasagutin nila, sana sagutin nila yung mga matitinding tanong ng Banateros. Ako, excited ako eh, nung nag-meeting po kami ng S M N I at saka ng Banateros. Excited po ako nung, nung open sila na mag-invite ng hindi, hindi kaalyado. Bakit kanyo? Eh kasi gusto ko talagang tanungin yung mga ano eh, sa totoo lang. Gusto kong tanungin yung mga nangangarap maging ano eh. Lalo na yung mga influencer na nangangarap uh, tumakbo. Gusto nating talagang alamin ang kanilang karakas. So anyway, aba-abang po tayo ha para sa mga susunod pa pong uh, uh, live ng Banateros. Pero kayo nga po, ako'y may tanong lang ha. Kayo po ba, gusto nyo po ba na si Baste Duterte ay bukas mag-file ng Senate? I-comment nyo sa baba. Ha? At sana eh, i-share nyo na rin ito na makaabot kay Vice uh, kay ano kay uh, Mayor Baste Duterte na sana ako ako hindi ko naman sinasabi na tatakbo sa Senate ha. Ako gusto ko pa rin po siyang tumakbong senador. Eh siyempre nasa desisyon niya pa rin po yan at desisyon ng ka ng uh, ng mga Duterte. Wala po tayong ano, hindi hindi wala po akong direct contact sa mga sa kay Mayor Baste Duterte. Pero sana ako, wish ko talaga tumakbo pa rin siyang senador. Meron pa naman hanggang bukas eh. Pwede pang mag-atras bukas ng pagka-vice mayor at tumakbong senador bukas sa Manila Hotel. Sana po, ha? Sana lang po ganun ang mangyari. Kung hindi po, eh, suporta pa rin po tayo sa mga Duterte. Okay?